May tapos na. Yung, yung nininig ko na yung, yung, yung tapos ko na office. Eh, ninig ko na yung kamo. Eh, nandito na ikaw. Yung, yung di namin natulog. Sasakay na ako sa harap ng kamo. Tapos yung, yung aso ko, lalalag nun eh.
Eh, eh saan nga ako kukuha ng tayong pambili?
Hindi, hindi dapat. Ito ba sa office mo na ng pera? Dati yung pera, babayad dati sa aso doon ba? Manino na yung aso ng lalaki. Eh, dati yung aso nun, sa kasarap. Dati yung to nun eh.
Eh saan mo papatul...
Eh, ta-
Saan matutulog yun?
eh sa, sa dito lang, sa, sa, sa yung, yung hindi na dami ng aso dito.
O sino magpapaligo doon?
Eh, hindi.
Eh, si tatay.
Hindi, ako na nung gigig. Ay, ako, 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 gigo.
Ako,
No, gigigo yung pala ako sa ano nun, sa, sa labas.
Kaya mo paliguan?
Eh, eto ba naman ginuhos? Sa, sasabi ko si Dad, gigigo yung aso ko.
O sino maglalagay ng pampers nun?
Eh, eh, ako na. Ano man ako eh.
Marunong ka maglagay?
Yes!
Hindi.
Ako.
Yung aso, iisa ba to? Tapos, ano ko, tapos yung aso, yung, yung tatati yung aso sa, sa bato, tapos sabi ko si mami, tatati muna si aso sa, sa bato muna, tate. Ano eh, natati na sa tas isa, sulis ko na din nun eh.
O paano kayo pupunta kay mami? Sino maghahatid sa inyo?
Dapat, si Dad, yung aso ko.